So what's up guys? So panibagong video na naman mga ka-idol, and so for today's video nga po ay nakuha ko na nga po pala itong ating skin guys, dati nating skin guys. And for today's video nga po ay napakarami na nga pala nating nagawa dito guys. So meron na nga po pala tayo ditong tulay at meron na po pala tayo ditong kalsada guys. So by the way, tingin muna tayo dito. So ayun po mga ka-idol, marami pala tayong titingnan guys kasi maglalagay na tayo kung saan nilalagay natin isang building guys. So kung napapansin nyo guys, so may mga building tayo dito na ating i-design, ayan guys. So ito po mga ka-idol, kung napapansin nyo rin guys, so may minodel na talaga ako with sukat pa guys, para talaga tayo dito arkitekto. So ito guys ay loob nga pala ito. So ayan po ay kaloob-looban pa yan.
And so
Ayan nga po mga ka-idol, medyo naglalag nga po tayo ngayon, pero ito guys, tingnan nyo. So madali lang yan guys. Ayan lang guys, sponge ang ginamitan ko niyan guys, pero maganda rin siya. So ayan po mga ka-idol, tingnan nyo, kung napapansin nyo, malinaw na siya guys, hindi tulad sa dating sa all version ng Minecraft guys na napakalabo. So ayan na po mga ka-idol, meron na po tayo ditong Ocean Park guys. <laughs> Kung napapansin nyo, meron na tayo ditong Ocean Park and so on. So ito na po mga ka-idol, so pupunta nga po pala tayo doon sa ating dating city guys, ay dating castle guys, kasi may gagawin tayo dun guys. Syempre maghahanap-hanap tayo ng ating gagamitin, joke lang. So syempre kailangan natin yun guys, kasi syempre para maayos na rin natin yung city natin, ay yung castle natin, unahin natin to. So ito po mga ka-idol, kapansin nyo, so nandito na po pala tayo, dadaan na lang tayo dito sa dito sa terrace. So parang pangit naman dito, dito na tayo dumaan. <laughs> So ito na po mga ka-idol. So ay, ba't nag-left? Tingnan guys mga villager guys, nakatingin sa akin, no, ba't dyan daw ako dumaan? <laughs> Joke lang. So ito mga ka-idol, ito pala yung church natin guys. Kaso nga lang ay wala tayong magawa dahil di pa natin guys napaparenovate guys. So yeah, outside natin siya guys ng ng castle para makapagsimba rin sila doon sa labas. So dito tayo guys, aakyat tayo dito guys. So hanap tayo ng ating magagamit guys at magagawa. So ito na po mga ka-idol, ay may cake tayo dito. Kinain kasi, naglaro kasi isang classmate ko dito sa world kong to, tapos kinain lahat ng cake. So ito na po mga ka-idol. So na napapansin nyo guys, dito tayo sa taas. So nandito tayo at ito guys yung trono ko guys. Kung napapansin nyo, andito tayo guys sa castle guys, sa pinaka castle guys. So maganda siya guys, kaso nga ay pinaglumaan na talaga. So ito, ano ba to? Wala naman tong ano no. Ang cute eh no. Tinuro lang din sa akin tong technique na to eh. Kumari ano. Ay, ano to? What the heck? Ano yun? Wow.
That's parang siyang flag. So, that's like a flag. So, tingnan natin siya guys. Wait lang. Parang ito guys yung war flag dito guys na dati kong ginawa guys. Kung napapansin nyo, parang hindi ko siya na-upload pero alam ko meron eh. Lagay natin dito. Para kumare ano, war flag siya guys ng ating AURIAVENCIA. So, dito tayo guys. Wait lang. Bakit pala dito magbutas tayo nung paumagahan muna natin. So, umaga muna tayo dito. So, yun na, kaumaga na nga po pala mga idol. Pero butasin natin dito. Dito lang naman tayo sa bintana. <laughs> So, ito na po mga ka-idol. So, may war flag tayo dito. Ibig sabihin guys ng war flag guys, yung ayun guys, yung kung kailan binawagay-wagay siya guys, kung kailan ay nasa ilalim ng digmaan. Pula yan guys. So, syempre gagawa tayo dyan guys. Pag natapos na natin tong city, iwawagayway ulit yan. Kulay ano na siya. Kalayaan na siya guys. Hindi na siya kulay red. Either kulay green or color blue or color yellow. <laughs> Color yellow. So, ayun guys. So, kung napapansin nyo, tingin tayo dito. So, ayun na po mga ka-idol, kung napapansin nyo. So, lalagay na natin dito yun guys. Kasi, syempre, kailangan na natin yung guys tapusin guys. Para naman, saan kaya natin ito pwede ilagay? So, wait lang, hanap tayo. Lagay ko yun dun sa mansion. Para ano, ay, wag na pala. Dito na pala tayo dito. Paano ba? Dito kasi maganda eh, kasi dito lang tayo. Para naman ayoko na lumabas. <laughs> So, ayun po mga ka-idol. Aray. So, ayun po mga ka-idol. So, ay, bakit nahati? Ayun. Kasi kapag natanggal siya, sa inventory natin, meron pa tayo. So, ito guys, tingnan nyo, para siyang kulob na ewan. So, ayun mga ka-idol, meron na tayong mga sukat ng mga building dito. At isa nga dun guys ay request ng ating kaklase guys na si Kuya Fernan. So, shout out guys. <laughs> Shout out kay Kuya Fernan dito guys. So, ayun guys, ang sabi niya guys, na dati daw naglalaro siya ng Minecraft and ayun guys, nagagawa siya ng bahay na may ano tower. So, ayun na mga ka-idol, napag-isip-isip ko na pwede kaya gawin ko rin kaya yon. Pero may twist na, ako na bahala sa twist. So, ayun, nag-design agad ako. Nagmamala arkitekto at engineer tayo dito guys. So, ito na po mga ka-idol, kung napapansin nyo, tapos na siya guys. Ito guys yung magiging ocean park, pero hindi siya ocean, river siya guys. Kasi ito yung pinaka main ng ating city guys. So, tanggalin natin ito. So, maganda sana maglagay din dyan sa baba oh, pero wag na. Pero tingnan natin dito guys, kasi nandito yung ano, dito yung dagat. So, parang dito na tayo guys. Ay, hindi pa pala, hindi pa tayo dito magtatapos. So, ito mga ka-idol, kung napapansin nyo, maghahanap tayo dito ng ating dagat. Ay, ng dagat, ay, say, ng ano. Kasi maglagay tayo doon ng ocean park. So, siguro maglagay din tayo doon ng fake beach.
Yung ano, dagat na beach ha. Ako ano naman pinag-iisip nyo. <laughs> So ayun na po mga ka-idol, kung napapansin nyo, ayan guys, may paliko pa yan dyan. Pero ang totoo, gagawin kong mga mini bridge yan. Pero lahat, bakit lahat na lang kulay, eh, lahat na lang bridge, no? So tataasan ko yan guys sa tubig nandyan guys, para naman maging, ano, para walang mamatay dyan guys. <laughs> Kasi kapag may nalaglag dyan, hindi siya mataas. Ayun lang. River Park na lang lagay ko siya dito guys. So maganda guys, River Park. Ano ba to? Ay naku po, anong nangyayari sa ating keyboard guys? So wait lang, ano ba nakahiragana to? Naka-inchik yata to. Ay, what the? Ano yan? Three. Tama. River. Ah, bakit mali? Ba't may R dyan? Mali yata to. River? Ba't may ano na dito, may baybayin dito guys. May letter K dito na baybayin. Ano ba to guys? Kung napapansin nyo, park. Ayun na lang, no? Ano, katakana pala to guys. So sorry naman. So ayun ang mga ka-idol, River Park syempre. Kung napapansin nyo. So ito guys, main road natin guys, kung napapansin nyo. So more than ilalim tayo ng lupa guys. Ayoko dito magtayo sa taas. Pero syempre, papatungan natin mga building. Pero yung pinaka-tallest building natin ay nandito guys. Kung napapansin nyo, ito siya guys, yung tallest building natin dito. Ito guys, ang Esmeralda's Park. So lalagyan, hindi na siya tatayuan ng building. But gagawa natin siya ng park eh, para magiging ano, resemblance ba. Parang remembrance pala na may tinayo tayo dito ng tatlong gusaling nagtatayuan. Ay, nakatayo nga. So ito na mga ka-idol. So ito guys ang ano, AV, kasi AURIAVENCIA Hospital. So wait lang, lagyan natin dito ng ano, ng name. So siguro guys, meron din ako guys stadium dito guys na nilagay. So ito guys yung itsura ng kanyang, ng ating stadium kung napapansin nyo. Ayun, bakit pala park to? Wait lang. Wait lang. Bakit park to? Burahin natin to. Bakit park pala to? Hospital. Kung maliit lang naman siyang stadium, siguro pag hindi tayo malag, kukunin ko yung world na yun at dito natin isa-celebrate ang 2 years natin sa YouTube. So ayun ang mga ka-idol. Siguro dito ko siya ilagay kaso nga bako-bako. So naisip ko, total flat naman sa water, sa over water, underwater, basta yun sa over in water, baka doon tayo. So baka dito tayo sa water, dito sa beach. So eto na guys, goodbye guys. Sana nag-enjoy kayo sa ating panibagong video guys. So huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe, pakipindot na rin ang notification bell and para sipagin ako mag-upload. <laughs> So guys, sana nag-enjoy kayo guys. Goodbye!